Good morning. So, yan, pag-uusapan natin ang buhay sa Amerika. Kasi sabi ng followers ko, mabuti kapag kapasimple nakapag-asawa ka ng kano, masagana ang buhay, mayaman, maraming pera, hindi na magka-problema. Hmm. I-share ko sa inyo ang buhay dito sa Amerika. Marami mga part two nito kasi sobrang habang video. Kasi marami talaga. Maraming experience na kasimple nyo. Ay! Nasunog na ang pan panimima. Mag-breakfast muna tayo. Sabi ko sa anak ko, magbe-breakfast tayo. Sabi niya, yes, gusto ko ng cheese at saka bread. I-share ko sa inyo ang totoong buhay dito based on my experience, ha. So, masasabi ko lang din talaga na swerte din ako sa asawa ko. Kasi sobrang bait niya. At, ano siya, sobrang um, iniisip niya is family niya. Ano ang kapakanan, ano ang pag-alis niya sa mundo, sa, sa, sa kalibutan, no? Dili mahirapan ang asawa niya. Yun ang mindset niya na inuuna niya. Yan talaga ang asawa ko. So, kaya, masasabi ko sa kanya, sobrang bait niya. Swerte talaga ako sa kanya dahil um, sa sobrang bait talaga ng asawa ko na ay iniisip niya, family niya, mga anak niya. Yon ang swerte ako sa kanya talaga. Pero like sa pera na <clears throat> sasabihin niyo, kasi tayo mga Pilipino, breadwinner tayo eh. Kapag sino yung mayroon, yun ang tumutulong sa pamilya. Totoo naman yan. Hindi natin yan, ma, dili nato na malimod. No, totoo yan. So, yun na nga. <clears throat> Like ngayon, breadwinner ka sa pamilya mo, um, kailangan mo magtrabaho. Kasi ang kano, hindi yan sasakupin ng pamilya mo. Kundi ang kano, sinasakop lang ang mga anak niya at ikaw. Mm. Hindi pati pamilya mo, siya ang magsuporta. So, anong gagawin ng Pinay? Di magtatrabaho. Oh, kailangan natin magtrabaho. Yun. So, yun mga Pilipino na nagsasabing ayahay, ayahay ang buhay sa Amerika. Kapag may kano ka, ayahay na agad. Kasi marami silang nakikita na may mga kano, ala, malalaking bahay, ginagawa ang lahat sa mga Pilipina. Oo, so magkaiba tayo. Marami kasing mga kwento-kwento mga kasimple, yung mga like mga Pilipina, puro inubos yung pera ng kano, kinukuha, kuha, kuha, ganon, tapos nagpabahay sa Pilipinas. Hangtod hiwalayan ang kano.
Oh, maraming kwento yan pero wala na tayong pakialam sa kanila. Based on my experience ito, dito ko sa Amerika, nakikita talaga. Dito ko sa American lahat na alam na talaga yung ano, ganito pala ang buhay. <clears throat> Actually, nag-ibang bansa na ako noon. Nang ibang bansa na ako, so alam ko na din yung buhay. Kung gaano kahirap din sa pili, ano, sa abroad, no? Mangungulila ka sa pamilya mo. Kahit dito naman ang mga anak ko, asawa ko andito. Siyempre, mga kapatid mo, pamilya mo, parents mo, mangungulila ka pa rin. Kaya yan, um, hindi yung ayahay talaga yung buhay. Kasi, nagtatrabaho din ako eh. May mga anak ako. Nagtatrabaho ako. Mahirap, diba? Mahirap. So, kung gusto mo na hindi ka maghirap, lakasan mo ang loob mo. Malakas ang ano mo ba? Kailangan masipag ka. Lakas ng loob at sipag talaga. At huwag mag-arte-arte. Walang mag-arte-arte. Walang arte dito. <coughs> Walang arte dito sa Amerika. Kung nasaan-saan mga abroad ang mga tao masisipag. Kahit ano ang trabaho na pinapasok na lang. Lalo na yung bagong dating, mga bagong dating, maglilinis lang yan sila. Or kung ano-ano ang ginagawa. Basta lang magkapera. May padala sa pamilya sa Pilipinas. Ganon. May ma magastos dito. Kahit anong trabaho, ginagawa. Kaya minsan, huwag niyong husgahan agad yung mga nakikita niyo sa video. Sasabihin niyo, uy, nagki-cleaners lang yan, nag nagkargada lang yan. Huwag talaga kayong mapanghusga kasi hindi niyo alam ang buhay dito sa Amerika. Kung andito ka man na basher dito sa Amerika, masagana ang buhay mo, magpasalamat ka. Huwag mo nang i-down ang mga kapwa mo. Kasi nandiyan ka na eh. Magpasalamat ka sa buhay mo na may magandang buhay ka. Hindi ka nagkargada, professional ka kung ano-ano ang kurso mo. Ano-anong naano mo dito sa Amerika, trabaho. Yung iba dyan, paano-ano eh. Hindi nila alam. So, yun. Buhay nila yun. Pero ang buhay ko, uh, ganun. Thankful ako sa asawa ko. Ganun. Kasi ano siya eh. Uh, ano siya sa pamilya ng mga kasimple. Uh-uh. Kaya, yun. Hindi na masyado mahaba ang kwento natin. Dito sa Amerika, malamig, mainit, lahat dadanasin mo. Um, nagkaka-depress ka pa, marami ka pang problema, problema sa Pilipinas, dinadala dito. O, depress ka pa dito, dadalan ka pa ng problema. O, mas lalo kang depress. O, di ba? So, hindi lalim, dili yun lalim ang naa sa abroad. Kaya huwag niyo sabihin, oy, hindi na yan namamansin. Hoy, nagbago na yan. Hoy, hindi niyo lang alam ang buhay niya kung na-depress na siya dito sa Amerika. Ah, hindi niyo lang alam kung ano ano nangyayari na sa kanya dito. Kasi minsan ang iba nagmumusta lang kapag nag nagkailangan ng pera. Oh, diba?
Totoo yan. Huwag niyo sabihin, nagbago. Ang sabihin niyo lang, kumusta kaya siya? Buhay pa, kaya, buhay pa siya doon sa ano, sa abroad, ganon. Hindi siya nagbago, hindi like, hindi na nagpaparamdam. Hindi, nagbago na. Hindi niyo alam. Kayo ang nasa sitwasyon niya. Hindi ako ano ba, hindi ako nagagalit. Ngayon lang yung pinakaano ko lang yung hinuhusgahan talaga ang tao. Yung hinuhusgahan talaga kung ano ang life. Hindi nila alam ang buhay sa abroad. Akala nila masagana lagi. Dito sa abroad, kung hindi ako magtatrabaho, wala akong maipadala sa pamilya ko sa Pilipinas. Oo. Magtatrabaho ko sa labas. Pagod, parang kang karabaw. Magtatrabaho ko sa loob ng bahay. Mga anak mo, kasikaso ka pa. Wala ka ng time. Eh, alangan naman, ako'y makumusta sa inyo lahat. Kukumustahin ko kayong lahat. Kumusta na? Eh, kami, minsan-minsan nga kayo, hindi kayo nangumusta sa akin. Hmm. Yan ang totoong buhay, guys. Oh. Yan. Sino makaka-relate niyan? May problema ka pa dito. Ang dami mong bayarin dito. Ang dami mong problema. Dadalan ka pa ng more on problem from Philippines. Oh, di ba? Kaya, <clears throat> hindi basta-basta ang buhay dito sa Amerika. Masasabi ko talaga yan. Noong pumunta ako dito sa Amerika, minsan umiiyak talaga ako. So, dito lang magtatapos mga kasimple kasi sobra ng haba. <laughs> Ganon. Walang nagbabago. Kung hindi, busy sa life, inuuna niya yung life niya bago sa iba. Ganon. Walang nagbabago. Ganon pa rin. Bye-bye.